Seryosong pinagmamasdan ni Christine ang kanyang asawang si Maki na parang ang lalim ng iniisip habang nakaupo sa may terasa ng munti nilang bahay. Alam niyang natalo ito kanina sa laban nila sa Mansalay at mukhang hindi ito ayos sa resultang iyon. Hindi na nga niya maalala kung kailan huling nagkaganito ito dahil sa pagkatalo sa basketball. Natalo ang mga ito noong regular games ng Mansalay, pero hindi naman daw naging ganito ang reaksyon nito. Okay ka lang ba, Makmak? Tanong nga ni Christine na nakatayo sa may pinto ng bahay. Si Maki naman ay medyo napapitlag nang marinig ang boses ng kanyang asawa. Nilingon niya ito at nginitian. Okay lang, bakit? Mukha ba akong may problema? Pabirong tanong pa ni Maki na ikinailing ng kanyang asawa. Asawa mo ako. Matagal na rin tayong magkasama at alam kong hindi ka okay. Huwag kang magsinungaling sa akin. Kilala na kita dati pa. Sambit ni Christine na sinamahan pa ng seryosong titig ang kanyang asawa na medyo natauhan sa sinabi niya. Lumapit si Christine kay Maki at inakbayan habang nakatayo. Frustrated ka dahil natalo pa kayo, hindi ba? Tanong niya habang hinahaplos ang buhok ng kanyang mister. Si Maki nga ay napangiti na lang ng pilit nang marinig iyon. Oo, hindi ko akalain na mararamdaman ko ito dahil sa pagkatalo namin kanina. Papahinang wika ni Maki. Kumpiyansa na kasi siya na sila ang mananalo sa last possession nila. Alam din niya na hindi siya basta-basta mapipigilan ni Ricky. Ramdam na ramdam na niya ang comeback win sa last possession nilang iyon. Naka-crossover na rin siya kay Ricky. Ititira na lang niya ang bola. Kaso, napakuyom si Maki nang maalala iyon. Wala na pala sa kanya ang bola. Nahuli ni Ricky ang galaw niya at nagawa nitong agawin sa kanya ang bola na hindi man lang niya napansin kaagad. Bumawi ka sa game three. Alam kong kayo ang mananalo doon, Makmak. Ikaw yata ang pinakamagaling na basketball player na nakilala ko. Sabi ng kanyang asawa na pasimpleng hinaplos ang pisngi ni Maki, na pasimpleng napangiti sa narinig mula sa kanya. Oo nga, hindi na dapat pang maulit ito sa game three. Do or die game na iyon at wala nang susunod, kaya dapat ay manalo na kami. Kailangan kami ang manalo kahit anong mangyari. Gusto mo bang manood ako para may tagapunas ka ng pawis sa bench? Baka kailangan ako para hindi kayo matalo. Nangingiting wika ni Christine na tuwang-tuwa sa paglamutak ng mukha ni Maki.
Iyan ang hindi pwede. Dito ka na lang, baka kung mapaano ka pa at si Kobe. Sabi naman ni Maki na napahaplos sa tiyan ng kanyang asawa. Napasandal din ang kanyang pisngi rito at ang frustrations niyang nararamdaman dahil sa pagkatalo kanina ay unti-unting naglaho dahil sa kanyang asawa at anak. Napangiti si Maki at tila kinausap pa ang tiyan ni Chrislyn. Kahit baby ka pa lang ay basketball na kaagad ang ipapanood ko sa iyo. Hindi iyong mga kokomelon, basketball only para matibay ang pundasyon. Wika pa nga niya na ikinailing naman ng kanyang asawa. Basta huwag mong pipilitin ang anak natin ha. Hayaan mo siyang kusang magustuhan ang habi ng kanyang papa. Okay ba iyon? Seryosong wika ni Chrislyn at si Maki naman ay napangiti at tumango. Oo naman, pero imposibleng hindi nito magustuhan ang basketball. Anak siya ni Maki Romero, kaya sure akong automatic nang mahihiligan niya ito. Siguro magpapagawa na rin ako ng maliit na basketball court sa likod bahay para may paglaruan kami nito. Wika pa nga ni Maki na nag-imagine na naman ang mga bagay na gusto niyang gawin na kasama ang kanyang panganay. Pero kailangan din nating magkaroon ng anak na babae. Oo, gagawa agad tayo after lumabas ni Kobe. Pilyong biro ni Maki at pitik sa tainga naman ang tinanggap niya mula sa kanyang asawa. Mga after two years naman, umayos ka Makmak. Kunwari ay seryosong wika ni Chrislyn at si Maki naman ay napangiti at tumango. Tumingala siya para pagmasdan ng kanyang asawa at binigla naman siya ng halik ni Chrislyn sa labi na kinaseryoso naman ni Coach Mabs na may dalang isang litrong beer na may pulang kabayo. Nanlaki ang mata ni Chrislyn nang makita ito. Ti- Tito! Nag-peace sign si Chrislyn at agad na lumapit sa uncle ni Maki at nagmano. Okay lang iyan, napagdaanan ko rin iyan, sabi ni Mabs na napatingin pa kay Maki na sineryosohan siya ng tingin. Magyayabang na naman ang isang ito kay Chrislyn. Under ka naman ni tita, alam ko. Sabi na nga lang ni Maki sa sarili at tumayo na rin siya para kumuha ng baso at pulutan sa munting inuman session nilang magtiyuhin. Pagbalik ni Maki sa terasa ng bahay niya ay inilapag nga niya sa maliit niyang mesa ang isang pitsil na may lamang yelo at isang plato na may lamang sitsarong bulaklak na niluto niya kanina. Makmak, isang bote lang ha. Seryosong wika pa nga ni Chrislyn at napatawa naman si Mabs dahil doon. Don't worry iha, isang bote lang kami. Ayaw ko rin namang magbunga nga sa akin mamaya ang tiyahin ninyo. Natatawa namang wika ni Coach Mabs na ikinailing naman ni Maki. Pagkatapos noon ay nagsimula na silang mag-inom. Mukhang okay ka na Maki, hindi na mabigat ang dating mo ngayon. Sabi nga ni Coach Mabs nang mapatingin sa pamangkin. Okay na ako. Mabuti na lang at kinausap ako ni Chrislyn.
Pero akala ko talaga kanina ay panalo na tayo lalo na nang malampasan mo si Mendez. Kaso nabasa niya pala ang galaw mo at naagaw ang bola. Ang laking hinayang ko nga kanina. Sure points na iyon tapos ayun, nabitin. Napangiti na nga lang si Maki dahil muli niya iyong naalala. Patunay lang talaga na si Ricky ay malayo na ang galing sa paglalaro ng basketball. Delikado siyang kalaban. Oo nga, akala ko nga nahuli na natin siya lalo ka na. Kaso, talagang maraming paraan ng batang iyon. Ang laking sayang niya para sa Ormin team kung hindi siya rito mapupunta. Ano na ba ang balita? Kung hindi sa Ormin maglalaro si Mendez ay hindi ba? Sinabi mo sa akin na gusto mo siyang maging kakampi? Sa Batangas siya maglalaro. Kaya baka sa Batangas na rin ako. Sabi naman ni Maki matapos uminom ng alak. Talagang ayaw mo na siyang maging kalaban ha? Hindi sa ganoon tito. Gusto ko rin kasing magkaroon ng magaling na playmaker. Iyong papasahan ako kahit saan. Isa pa, mas magiging masaya ang laro kung magkakampi kami. Namimiss ko na rin kasi ang pakiramdam na naranasan ko noon sa Sisa. At si Ricky lang ang may kakayahang gawin iyon. Wika ni Maki na ikinangiti naman ni Coach Mabs. Kung saan ka masaya Maki ay nakasuporta ako palagi sa iyo. Kaso sa ngayon, ang game three muna ang kailangan nating unahin. Dapat ay tayo ang manalo kahit ano ang mangyari. Wika ng tiyuhin ni Maki. Oo nga, manalo lang talaga tayo ang dapat na resulta ng game na iyon. Umihip nga ang malamig na hangin sa terasa ng bahay ni Maki at doon na nga sila lalong nagkausap ng kanyang Uncle Mabs ng kung ano-anong nasa internet. Samantala, mula naman sa bahay ni Gob ay makikita ang pagseryoso niya nang matanggap ang tawag ng isa niyang tauhan. Ito ay matapos niya ang maghapunan. Sir, nireject ni Markili ang alok nating pagsali sa Ormin team. Ba- bakit daw? Nakausap ko na siya dati pa tungkol dito. Wika ni Gob. Personal reason daw. Napailing na nga lang si Gob. Lalo pat, nag-back out na rin si Mover sa Team Ormin na kinaseryoso ni Gob nang mangyari iyon. Lalo din si Cimeron at Suarez. Tanging ang Big Three ng Puerto Galera pa lang ang tinatanggap ang kanyang offer na pagsali sa Team Ormin. Mukhang kailangan pa naming mas maghanap pa ng ibang mga players na sasali sa Ormin team. Ang pangit ng naging resulta ng pag-reject ko kay Mister Mendez. Wala na rin si Isaiah dahil doon. Wala naman ako magagawa dahil may kasunduan na kami ni Sir Duremdes tungkol kay Mendez.
Nang mga oras nga ring iyon, kinagabihan ng araw ng Sabado ay makikita ang pagseryoso ni Mover Flores nang mahawakan ng envelope na pinadala ng Maharlika Basketball League. Pagkuha niya ng laman noong mga papel ay dahan-dahan na siyang napangiti dahil approve na rin sila para magbuo ng isang team na ipapasok dito sa darating na liga sa Ber months. Matutuwa si Sir Isaiah nito at si Larry Dizon sa wakas. Masayang wika ni Mover matapos iyon. Ngayon, pwede na talaga tayong mag-recruit ng players na sasali sa gagawin naming Calapan City team. Ang Calapan City Blue Phoenix. Sa oras na ma-approve tayo sa M B L, ang main priority nating dapat ma-recruit agad ay si Ricky Mendez. Kapag nangyari iyon ay sasali na rin sa atin si Maki Romero. Naalala nga ni Mover Flores ang sinabing iyon ni Sir Isaiah at nakaramdam siya ng kakaibang excitement sa mga pwedeng mangyari. Ang kanyang pangarap na team na kasama si Mendez ay sa wakas pwede na raw matupad. Mendez, Romero, Dizon, Lee magbuo. Ito ang posibleng starting five natin at ikaw Mover ang magiging six man kung magkakataon. Idagdag pa ang malakas na bench ay nakakakita ako ng biglang pag-usbong ng team natin sa gaganaping Maharlika League kapag na-approve ang proposed team Calapan natin. Maging si Coach Cervantes nga ay may mga plano na rin sa kanyang isip nang magkaroon sila ng pag-uusap ni Dizon at Flores tungkol dito. Silang tatlo ang sasagot sa gastos at pasahod ng mga players at hindi sila natakot na baka malugi sila sa pag-i-invest sa team na ito. Ang basketball ang magpapakilala sa ating team at kapag nakita na ng marami ang lupit ng team natin ay natitiyak kong dito na magsisimulang makilala ang probinsya natin na isang lugar kung saan ay may mga malulupit ding basketball players. Wika ni Isaiah sa dalawa noon. Nang dumating na nga rin ang balitang ito kay Isaiah ay nakaramdam siya ng galak at walang atubiling kinausap si Ricky Mendez para sulutin ito mula sa Batangas team. Ngayong opisyal nang magkakaroon ng team ang Calapan City ay may power na rin daw silang kumausap ng mga players na ipapasok dito.